Isang paglalakbay na puno ng hirap, disiplina at sakripisyo. Sa bawat pawis at luha, naging puhunan ito ng dalawang daan at animnapu't anim na kadete ng Siklab Laya Class of twenty twenty-five para mapagsilbihan ang bayan.
For me, the most struggling part of the cadetship was really the plebe year when I was still a fourth class cadet here in the academy. I struggled mentally and physically. There are times that my limitations were really pushed to, to the limits. Uh, minsan may times din na mapapaisip ko kung tama ba yung napasukan ko.
Sa loob ng apat na taon, hindi lamang talino ang nahasa sa kanila, kundi pati na rin ang kanilang pagkatao.
Primarily the leadership skills, ma'am. Um, I was being mentored by many upperclassmen, by my senior, the squad leaders, and also many officers who taught us the different values here in the academy, particularly the courage, integrity, and loyalty po.
Pero sa paglipas ng panahon, malaking katanungan kung handa ba ang mga kadete sa mga makabagong banta sa seguridad at pati na rin sa mga estratehiya sa digmaan. Kaya naman ito ang tinututukan ngayon ng pamantasan. Partikular na sa cyber warfare, drone warfare, asymmetric warfare at artificial intelligence. Sa pagbabagong ito, tinitiyak nila na hindi lamang malakas ang pangangatawan ng mga kadete, kundi matatag ang isip, puso at prinsipyo.
And so one of the highlights of this particular curriculum is that we now we will now be delving with cyber warfare, we will now be delving into artificial intelligence, drone warfare, and asymmetric warfare. On the case of tactics group naman, uh, instead of just the plain uh, enhancement of physical, physical fitness skills and the basic skills of the cadets, we are, if, for example, for the Army, they will now be having combined arms training, not just for platoon or infantry training, but combined arms. We had the Chief of Staff approve it, na-approve naman niya, and then we're just waiting for the department order from the Department of National Defense para ma, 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 magkaroon kami ng department order to finally uh, uh, give us the directive na ito magiging curriculum na for the next five years.
Ang bagong kurikulum na inaasahang mailunsad sa taong twenty twenty-six ay resulta ng malawakang pagsusuri ng kasalukuyang programa, konsultasyon sa mga alumni at eksperto sa seguridad at edukasyon.
We cannot go back already to the traditional way of teaching. So sa e-games natin, magkakaroon tayo na kalaban natin sa, for example, sa West Point about strategy and tactics. We, we, we are hiring uh, new instructors from the Corps professor that those have specialties on this. And then we also intend to tap yung aming mga affiliate school, mga uh, schools that we have a memorandum of understanding.
Bukod pa rito, layunin din ng akademya na palawakin ang kanilang kapasidad, lalo na't sa kasalukuyan ay tumatanggap ito ng mahigit isang libong kadete.
So we intend to expand to at least two thousand by twenty forty. Ang purpose kasi nito, kasi lumalaki ang armed forces.
Lumalaki ang armed forces, uh, dumadami yung barko, lumalaki yung, dumadami yung mga eroplano tayo na bago. And if we are to be the primary source of officers dito sa A F P, then we need to expand.
Sa kabila ng nagbabagong panahon, nananatiling buo ang hangarin ng Philippine Military Academy. Ito ang maghubog ng mga lider na hindi lamang mahusay sa larangan ng digmaan, kundi higit sa lahat, may dangal, malasakit at responsable. Sa pamamagitan ng panibagong kurikulum, binubuksan nito ang mas malawak na daan tungo sa mas matalinong paglilingkod at mas makabuluhang pamumuno na siyang pangunahing hangarin ng akademya. Vanessa Bugtong, R N G News.